Naputol ang liig.
<laughs> Ang mga guys, ito na ba? Ang huli ni Mister Rocco, Pilapil.
Oo. Oh, tangina niya.
Dami na naman, oh.
Buyag. <laughs>
Oh, baka may kabayas.
Wala.
Dami, oh. Damak, ang bata ko. Kong, marami, Kong. Ay, dagsa. Ang bata ko.
Vlog na naman.
<laughs> Marami na. Ayan, kanya meron. Oh. Ayan, ilang piraso. Go.
Hmm.
Isang ngiti naman dyan.
<laughs>
<laughs> Ayan na. Ayan, kay ano, kay Tipas. Wala ba dyan? Eh, sa wabang, dami, oh. Yo! Wala ba kabayas?
Ay, wala pa. Di pa ako nakabot ng Pandawan.
<laughs> Hindi, kay ano, kay kayo niya. Ah, kanya. Ito, nanghihingi kami ng espada.
Abot na.
<laughs> Masarap pirito. Hi guys. Ito pa, oh. <laughs>
Ang buto.
Hindi mo lapad-lapad. Ano
Ay, ka na.
Wala.
Waluhon daw. Kasi nga pa rin, di ba? Ayo, wala ka lang tumasawa.
Espada.
Kato na eh.
Masarap pirito.
Tapos na.
Dami. Jap, dami, oh. Jap na
Ano mga nanananggal?
Di pa nga kami nakakatakal.
kailan, boy? <laughs>
Tutungtungan takad, lalaba yung kamay ko nga. Sasampahan naman yung batakan.
Yung ano ko dyan.
Wala na sandali ng timon. Umaga na eh. Bahala na ako sandali.
Pag malapitan, ah, oh.
Si Malapitan, di ba ano yun, mayor?
Oh. Pag malapitan, nandyan lang. Gilid-gilid lang ang isda.
Ang tigulang. Isak.